Pound. Palaging naghahanap salamin o malinaw pool, katutubong Libra may posibilidad hanapin kanyang pagkakakilanlan sa pamamagitan mata iba. Maghahanap si Libra iba para pahiwatig upang maunawaan kanyang sarili. Libra naghahangad pasayahin at ibigay kanyang makakaya upang mabuhay ayon iyong papuri. Sa kabaligtaran, maaari siyang kumilos negatibong pag-ugali upang pasayahin may sapat gulang o kaibigan hindi nakikita pinakamahusay kanya. Ang malapit na pagkakaibigan ay mahalaga. Ang teatro ay isang magandang daluyan upang subukan ang maraming sombrero ng ligtas. Ang mga katutubong Libra ay kailangang bumuo ng tiwala sa sarili at isang malakas na pakiramdam ng pagkakakilanlan. Kailangang ituro sa kanila ang kahalagahan ng pagtitiwala at katapatan sa lahat ng kanilang pakikipag-ugnayan. Ang mga katutubong Libra ay may posibilidad na ihambing ang isang bagay sa isa pa, ngunit pinakamahusay na huwag ihambing ang mga ito ng negatibo sa kanilang mga kaibigan. Dahil nakikita ng Libra ang magkabilang panig, mayroon silang malakas na pakiramdam ng hustisya, ngunit maaaring magkaroon ng problema sa paggawa ng mga desisyon. Ang mga Libra ay natural na mga referee at kadalasang gumaganap ang papel ng mga tagapamayapa ng klase. Mamaya, ang ilan ay lumaki bilang abogado. Ang Libra ay diplomatiko at maaaring makisama sa sinuman. Kailangan nilang matutong tumanggi sa halip na laging subukang pasayahin ang isang tao. Maaari silang maging hindi balanse at maabala ng isang pangit o hindi pagkakatugma na kapaligiran. Ang Libra ay naakit sa kagandahan at kapayapaan. Gayunpaman, ang iyong sariling halimbawa ay makakatulong sa iyong mga katutubo sa Libra na matuto kung paano harapin at pangasiwaan ang mga hindi kasiyasyang sitwasyon. Ang ilang mga katutubong Libra ay magsisinungaling sa halip na magdulot ng gulo. Sa lahat ng paraan, bigyan diin ang katapatan at pagiging bukas sa iyong tahanan.
Pakiramdam mo ba ay nakulong ka sa iyong trabaho o nagtatrabaho para sa isang amo na kinasusuklaman mo? Buong effort ka ba sa relasyon nyo at hindi nasusuklian ang pakiramdam o hindi mo alam kung ano ang gagawin? Ang mga psychico sa Absolutely Psychic Network ay sapat na insightful upang matulungan kang i-maximize ang iyong potential sa iyong mga susunod na pagkakataon. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang nararapat at hindi katumbas ng iyong oras at pagsisikap. Makipag-usap sa aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics ngayon. Tumawag sa 1-800-498-87 87 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.